Magiging problema talaga namin si Brindell kasi tingnan nyo nang away na naman siya. Alam nyo naman na tatlo pa nga sa mga puppies ni Mama Fiona ang nandito sa atin mansion ngayon at hindi pa nga natin nabibigay pa sa kani-kanilang mga owners. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi lahat naman po sila ay may kani-kanila ng mga family at naghihintay nga lang din tayo ng right time para madala sila. Yung isang puppy na banggit ko naman sa inyo noon ay para nga kay Ma'am Christine. Kung maalala nyo nga sa vlog natin noon, noong nag-home service ang Raymundo G Farm Veterinary Clinic dito sa atin ay kasama si Ma'am Christine, napusuan nga niya yung isang puppy dito ni Mama Fiona. Kasi nga nung time na yon, tinurukan rin nga lahat ng mga puppies ni Mama Fiona. Napusuan talaga niya yung puppet, parang na-in love nga siya, kaya naman hiningi niya. At syempre, bibigay natin yun sa kanya soon. Abangan nyo nga lang yung video na yan. So anyways, ayun na nga yung isang puppy ay para kay Ma'am Christine at meron pang dalawang natitira, diba? Isa na nga itong isang puppy na to.
Isa
Bale, alam nyo naman na may isang puppy nga si Mama Fiona nung bata pa ay blue eyes talaga. At eto nga siya guys, tingnan nyo yung eyes niya, medyo iba talaga siya, lalo na nga kapag magkakatabi sila mapapansin nyo na ibang-iba siya. Anyways, ayun na nga, may dalawa pa natitira at yung isa naman ay para nga kay Tito Abe.
kilala
Kilala nyo naman si Tito, siya na nga po yung owner ni Leon at nandun na nga si Leon ngayon sa Mindoro. At isa lang ang ibig sabihin niyan, tatawid dagat rin nga siya soon. At dahil nga tawid dagat siya, may mga papeles nga ngayon na kailangan para nga makatawid ng dagat ang isang animal.
at kas
Sama na rin nga daw ng kailangan may anti-rabies na talagang turok ang mga puppies tuwing itatawid. Kaya naman hinihintay din talaga natin na magka-anti-rabies tong mga to bago nga sila itawid.
tap
Tapos lately nga naturukan na rin naman sila ng anti-rabies. Kaya soon ay tatawid dagat na rin ang batang ito. O diba? Exciting! And with that, we're down to one puppy na wala pang owner at yun na nga itong batang ito na blue eyes.
N
Hindi ko rin nga sinasabi sa inyo noon pa, pero simula nga nung puppy pa to, babying baby pa, talagang napusuan niya siya ni mother.
Hindi
Noon pa man talaga nung una niya makita, sabi niya ay akin tong isang to.
noon
Although love na love niya lahat ng puppies na to, pero iba talaga yung feeling niya doon sa isang puppy na yun. Kaya sabi niya kahit hindi naman talaga natin kailangan ng puppy, ay siya yung mag-a-adopt ng isang puppy na yun. O diba pasabog? Padami ng padami ang ating pack members, hindi nyo kine-carry yan. At ngayon nga may isang addition na naman tayo sa ating mga fur babies.
at
Ay, grabe ang dami na natin. O diba nakakatuwa naman na talagang padami na ng padami ang ating pack kahit papano. Sana rin nga talaga ay magkasundo-sundo na sila kasi alam nyo naman, minsan talaga may mga magkakaaway. At alam ko naman na excited kayo magkasama-sama na nga lahat ng pack members natin.
ay
Eto mga Aspins at yung mga Huskies. Kasi nga hindi pa na talaga natin isinasama itong si Brindell sa ating mga Huskies kasi nga Diyos ko, sabi nga ni Mother magiging problema yata natin itong si Brindell. Kasi guys, talagang habang lumalaki siya nakikita namin na sobrang tapang niya at siya palagi nag-uumpisa ng gulo. Alam niyo naman na lumalabas nga siya dito sa may area nila, dito sa laruan, tuwing gusto niya kapag nga umiiyak siya, pinalalabas na siya kasi minsan nila
alo.